Paalala sa mga kababayan natin sa Pilipinas na nag-a-apply papuntang abroad. Siguraduhin lamang na ang ina-applyan nyong trabaho ay pasok sa mga skills nyo at huwag kayong papayag na ang ilalagay sa inyong mga job description ng mga agency na ina-applyan nyo sa Pilipinas ay iba sa talagang trabahong ina-applyan nyo. Ito nga ay katulad na nangyari sa isa nating kababayan sa Saudi Arabia dahil ang expectation nga ng employer nito ay alam nito ang trabahong pinapasok niya. At nang matuklasan nga ng employer nito na wala talaga itong idea sa kung anong trabaho ang pinapasukan nito, ay nagdesisyon nga ang employer nito na i-reject si Kabayan. At para nga sa actual interview dito kay Kabayan, panoorin natin ang video na to.
Nag-apply ka. Ang ano ang in-applyan mong trabaho?
Bali, labor sir na
Labor ang in-applyan mo. Kaso ang in-offer sa'yo, driver.
driver, sir.
Eh kaso, marunong ka ba magmaneho?
Marunong na, sir, kasi nung
Paanong marunong?
sir, tinaray ako ng father niya. Na-nervous ako kaya hindi daw ako marunong.
Paano mo nasabi na marunong ka magmaneho? Matagal ka na ba nagmamaneho?
Hindi pa, sir.
Hindi pa.
Oo, sir.
Bago ka lang nagmamaneho? Ano ang regular mo na trabaho sa Manila?
Manila, sir, yung agency.
Anong trabaho mo doon?
Bali, farmer ako, sir, doon. Farmer.
Farmer. Okay, so nagtrabaho ka bilang farmer, apply ka sa Manila, ibinigay sa'yo ng trabaho ng agency ay driver.
Oh.
Sinabi mo ba sa agency na hindi mo alam ang driving?
Sinabi ko, sir, na hindi ako marunong masyado.
Anong sinabi ng agency?
Sabi ng isang tao, din ako doon sa Saudi. Doon ako natuto mag-drive, sabi niya, sir. Kaya
Eh paano ka nagkaroon ng lisensya?
yung motor, sir.
Ay, yung motor ang ginamit mo, sa motor marunong ka.
Oh. Pero
Tapos pinayagan kang umalis ng agency na hindi ka marunong magmaneho.
yun nga, sir, kasi nung i-trade test ako, hindi naman driver yung pinakuan sa akin.
Anong tinitest sa'yo?
Parang sa bahay lang, naglilinis ganun.
Yun lang ang ginawa sa'yo.
Oh.
He really don't know how to drive. He drive motorcycle. He is working in the province in Philippines as a farmer. Then he went to Manila to apply for a job to work abroad, but not as a driver, but labor.
Then this agency, instead of giving him labor job, he put it, he applied him to you as a driver. And that's why I'm asking him now if he knows that the agency knows that he don't know how to drive. He said the agency knows. Umalis ka, nagpunta ka dito sa Saudi, alam ng agency na hindi ka marunong magmaneho, pero tumuloy ka pa rin.
Ang alam nila, sir, alam kong magmaneho kasi hindi.
Ah, alam nila, alam mo magmaneho dahil sinabi mo sa kanila.
Oh, kasi nung sabi ng isang kwan doon, yung recruiter, tinanong ko sa kanya kung mag-trade test ako doon, sir. Yung driving ng actual. Pero nung nag-trade test kami doon, hindi naman actual na driver.
Ano lang ang ginawa sa'yo?
Pinaglilinis kami lang sa loob ng kwan.
Okay, pagdating mo rito sa Saudi, nalaman ng employer mo na hindi ka marunong magmaneho. Ano ang sinabi mo sa kanya? Wala kang choice.
Oh, pero nung, oh, sir.
You have no choice, kaya tumanggap ka.
Oh,
So, nakiusap ka ba sa kanya na huwag kang uuwi?
nung tinry ako ng tatay niya, hindi ako marunong kaya ni-reject ako, sir.
Ah, nag-try yung tatay niya sa iyo mag-drive ka, hindi ka marunong kaya hindi ka.
Oo,
Nung binigyan ka ng chance ng amo mo magtrabaho dito, so, ano ang ginawa mo? Nag-aral ka ba maigi mag-driving? Nag-aral ka pa?
nung mag-drive kasi nag-out of country siya, parang tiniwala niya sa akin, sa Pakistan sa akin yung
So, nag-aral ka na magmaneho.
balida siya ang oh, natututo naman ako, sir.
Pero natuto ka ba? Eh, pero
For you to know that you have to be honest.
Yes,
Please, huh? Thank you.
so, he felt sorry. He's sorry for his action.
Yeah, I just want you to be honest. Okay?
Pakiusap namin na huwag kayong pupunta rito sa Saudi na mali ang iyong nasa kontrata. Ang halimbawa natin dyan, kung kayo ay driver, dapat marunong kayo magmaneho na pupunta sa Saudi Arabia. Or kung ano man ang trabaho na inyong papasukan. Huwag yung alam nyo, kayo ay ganito, tapos pagdating sa Saudi, iba ang gagawin yung trabaho dahil mahihirapan lang kayo, simula yon sa problema nyo sa inyong magiging employer. Sa mga agency naman dyan sa Pilipinas, sana ay maging tapat tayo sa ating tungkulin na tumulong sa mga nagbabalak maging OFW na sana tulungan natin sila na maging tama ang kanilang mga Gawain. Turuan natin sila, i-prepare natin sila ng maayos dyan sa Pilipinas para pagdating dito sa Saudi Arabia ay magampanan nila ang tungkulin na inaasahan ng kanilang mga magiging employer.
Katulad nga ng naging paalala sa video, saang bansa man kayo nagpaplanong pumunta ay wag na wag kayong papayag kung sa tingin nyo ay mali ang nakalagay sa inyong mga kontrata. Dahil kung sakaling magreklamo sa inyo ang inyong mga employer dahil hindi nyo nagagawa ng tama ang inyong mga trabaho, ay may karapatan ng mga itong i-terminate kayo on the spot. What? Lagi nyo ring ilagay sa inyong mga isip na hindi basta-basta ang magproseso ng mga papeles at magpabalik-balik sa mga agency sa Pilipinas sa mga panahong nag-a-apply kayo, tapos sa isang iglap ay basta-basta na lamang kayo mapapauwi dahil sa ganitong kadahilanan. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.